RMN Drama RMM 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 RMM? RMM? presents hondu Manan So Sa Ka Awel Anabadasan ka aga karon maganing saka la lucky City Gardo mo detampo nitas Billy wow.

Wa ka nai lain, bay? Bay. Mauya kong planohan nga magkuha nalang Kinala, na lang og helper. Kita lang pa na na po? siyempre. Dili na na maatuog at iman ang lihukon ng Dinis Bayo, uy. Pero may pay akong busy. Oh, ikaw. Na na magkakay nakuha. Ah, Han. Mauni ang atong bagong katabang, si Malin. Mayong utos sir. Mayong uto, Basta mauna to day, ha? Nakay kwarto sa luyo. Unya, imong trabaho din, Mang Manglaba, magluto, manglimpyo, limpyo, mamlansya. Dili na kayo buk at imong trabaho kay wa pa man may anak si sir ni mo. Okay, ma'am. Ah, sige na. Ipahimutang na na mga gamit ni mo sa imong kwarto. O pahuway lang una dito kay gikan para baka biyahe. O mana ka magsugod. salamat, ma'am. buntag mo dahi. Oh, ako. Kahit nalig maliit ko. Ah, uh, sir, nakaluto na ko. Naandam ko na sa day mong uniform. Anya si ma'am, ganina lang nakalakaw. Okay, salamat, Malin. Welcome, sir. Ay, to'o day, sir. Ganda man na sa dikaog baon para paniod ni mo. Ha? Huh? nagandam ka? Dili mo ko magbaon. Ato lang ako ko magpalitan sa trabahoan. Ay, Maubas, sir. Pero sige na lang. May nalang, nalang kabuha. Ako na lang nandadun. Ano kong sab? Mm. sige, sir. Ah. Hmm. Umuta. Oh. first um, time yung bayda. Hmm. Nakakita ko rin mong nagbawang ka. Pinangga ni kas misis ni Moron? Pinangga, mangyag ko. Pero dili siya mo yung nag ni Bay. Oh. Among ah. helper. Oh, mau ba? Nade mo helper? Oh, bay. Ah, bago ko na nakuha gud. Ah. Ang pinangga di kas inyo helper. Gago. <laughs> <laughs> Han. Mingo na kay mo. Billy, Sayo pa ko ugma. Han. Sige na gud. Sige na ko bali ba nako. ba? Sabta lang sa gud ko. Kapoy palagi kurot. Sa'yo pa ko po umma. Tese. Kung ako pa'y ikaw, bay, puslan man, oh. kung ba ko babayo, eh. Unsa? Wa ba man mo'y anak? Nya. Di, pikit ka. Ay, labot niya. Nya, lalaki ba yata? Di ba? Manita ba'y widag kapag-ausan sa kainit sa lawas? <laughs> Kung makabino ang ganit kapuhon ba eh? Oo, hindi ka ma-blame eh. Ikaw na ba ipagkuwang imong misis ni mo? Hmm? Bye. Han, balasin ko akong madugay kong uli ron. Pag-dinner na lang una, ayaw na lang kukuha ta. Asamble ka? Mga cover time ko ron. Oo ba? Ha, sige. Pasaylo ako, Tese. Eh. Ang magkasahap ko ni mo. by Radio Mo TV. Nagtugon dito si Ma'am Tasi na ako ganyan na nga pakanoon na lang kung kanyo o una kay Madugay. Um. Sir! Madre, masag di ko. Please. Masag ka lang. Uh. Sir! Karoon tabi o na. Uh. Uh. Sir! Kuwarta? Oo. Oh. Bayad siya kung nabuhat niya, Suri, Sorry, Malin. Sorry kung ikaw ang akong lapahimong tan Sa akong kiparte. Tuho ikaw. Dili ko yung hanak kasalbay sama sa imong huna-huna karoon. Sir Billy. Kung mapahawa ka din Magkasabot ako ni mo. Pero please. Ayaw kinaipalapi. Huwag niyo ko ni mo. Unsa? Ito na inahitabo na mo sa inyong helper? Upay. Nakalitan ko ko. Upay. Oh. Oh. Aw, noon, hindi ako ko magka-blame ni mo. Kung na may pagkuhang ni mong imong asawa. Upay. Iyapang <tinyo> um, lagi ka din eh. Oh, sir. Dali ko pwede mo biya sa akong trabaho. Kaya sa'yo sa kinahanglan kong kwarta, dali sa ko, ko makabiha ni mo tinuot lang. Sa'yo si, mo ipasabot. Magkita mo ako, sir, nga nag-uul ka. Kung nagkinahanglan ka sa tansyon ni Ma'am Tessie. Alin? Naluoy ko ni mo, Sir. Muli nagpasalamat ko nga nakasabot ka na ko niya nabayin na. Pero, na-realize na ko nga sa'yo pagkik ka ito. Oh, oh. Sir Billy. Tingali, mumablos ka. Ayaw ka pala ka, sir. Hindi pangandaman ko ng daan eh. Nagpils ko sa paglikay ng mga mabdos ko. Malin. Grabe ba siya? Pila na mo buwan sa inyong helper nga patago nga nagbukat alam buta nga. May ganit kay, huwag mong mabdos. Nagkamping may bay. Nagpils siya aron dilip mong mabdos. Oh, maayo, noon. Ay, grabe Oh, O, ano yung mga asawa kayo? O, mga hapon. Magpahilabot, pero tagisara kayo. Kanya, may sige pagigahang nyo. Mm-hmm. Kanya, yeah. wala wow, magkakamain laban ng helper ninyo. <sighs> oh, o, kung saan mo na? Ay, kag-ing nang feeling sa inyong helper. Ambot ba ito, bay? Ambot kong love akan tinggal kong gibati niya ya? Ha? Huh? Dengan aku ko kong nakita ni ya nga? Wak gina aku makita sa kong asawa? Inatiman kay ko niya. ya? Oh, Aw, natural kay. Hilpe bra ninyo. Ay, bay. Ay, ambot pa. Hindi man ko maka-explain ang tarong. Aw, oh, ba sinaan na sa day na feel inyong hilpe ni mo? Ano <coughs> Mao ni at Sir Billy. Nagkadugay, wala na ko makasabot sa akong feelings ni nimo. Pero may nakamakasamok sa kong una ko na. Malay mo. na nakunauna ko, mapapahawa na lang ko dinis ninyo. Kung siya? Naku kayo sa'yo, sir. Dali po iti. kayo minyo kang dako. Ha? Dinik pidi mo ani ako mafili mo. Ang tinuod Malin, Parehas ta gibati. Sir Billy. Oh, gusto ka. Mayo tingali nga undang ta ni. O kun sa tan-aw. Gusto ang desisyon na mo pawa ka dinhi sa amo. Respetuhon lako ang imong desisyon. Sir Billy. <laughs> Huwag pa magyo ko makakita ikapuli ni Malin. Uy, uyon na ba yung agidunta Malin? Kay okay na magigit siya mo trabaho? Wala gihan. Awan oh, siya malihin nung no, tanong na may pahawa man siya. Mabdos ko na siya. Ha? Ano siya mabdos? Na di siya uyab. Mabdos lagi. Nakakita mo kong pregnancy test dito sa iyang kwarto sa dihang ako sa hindi Ngano mo pahawa siya. Kinuok ko. dali ko ginahin nga makasama ko pa ni mo, sir. Mga decision ko magpalayo ni mo. O sa pa, kagustuhan mo sa dako na hitabo na to. Malin, paminaw. Andam na na Pero, ko mo suporta ni mo tungod kay doon na ako'y obligasyon ni mo. Pero, manginaot ko. Nga magpapili na gihapon ni natong duha kung unsa may naana to. Sir Billy. Pangtod karon, padayon gihapon ang among relasyon ni Malin sa tago. Karon, five years old nang among anak. O mag-antuan ko sa ila sa probinsya kada weekend. Ako nalang ipasangil sa akong asawa na job-related. Ay ko nga sayop, pero sa tinuod lang, ko ako'y gibati ni Malin hinungdan nga dili ko makabiya. Dini na lang tub, dagang salamat, RMN. Recorded by Radio MoTV. Mayo kita magaykalang kaagi ni Billy ngatika Silver City uban sa awit ngayon awit ngayon Bakit ngayon kailang? Ang mga kaagi gibahot ni Jelly Hata Ugubus bus sa direksyon ni

Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa Ta inyong pagpaminan.